Samantala, repacking ng mga food items isinagawa ng CSWD Cauayan City. Narito si Idol Sena Marie Akdang para sa balita.
Nagsimula na sa repacking ng food items ang City Social Welfare Development sa lungsod ng Cauayan. Sa naging panayam ng IFM News Team kay Ms. Jomerlyn R. Limbo, Social Welfare Officer 1, sa kasalukuyan ay mayroon ng 23 affected barangays ang nasa listahan ng kanilang mabibigyan ng food packs at posible pa umano itong madagdagan. Target umano ng kanilang ahensya na makapag-repack ng 2,000 kung saan ay 1,600 food packs na ang kanilang natapos. Kabilang sa food packs ay bigas, canned foods, kape, gatas at iba pa. Katuwang ng CSWD ang PDAO, Daycare Workers, OSCA, ilang kawani ng DSWD Region 2 at 4P's team. Samantala, patuloy pa rin ang monitoring na isinasagawa ng kanilang opisina sa iba pang affected areas sa buong lungsod ng Cauayan. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol!